Blueberry cheesecake, sosyalin. Ay nako, nasubukan na yan. Ang may gawa po niyan si Ate Rowena Foods to Go, syempre. At yung atsara to follow. Kasi ito ay special leche flan. Hindi po siya ordinaryong leche flan na na <laughs> prosesyon. Uy! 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 Isang magandang buhay mga Kafarmer. Nawawala ang aking t-shirt. <laughs> Ayan, it's Saturday today. Bakbaka na naman. At naku, sabi ko pa naman ako'y magpapakain. Ay, mamaya na lang hapon. Si Kongkong na magpapakain yan. So, ayun, silipin natin. At marami tayong lechon ngayon. dose ang order. Maraming salamat sa mga first timer natin na sumubok this week. Marami po. Malaki po ang nagawa ng ating uh, uh, kainan ano, na ano, i-advertise natin. Marami po ang uh, nag-order na first time at nakita daw sa sa vlog nga. So ayun, marami pong salamat. At hindi naman po kayo magsisisi dahil ay sulit naman yan. So ayun po. So ngayon ay preparation, maaga pa naman, eight o'clock. Tayo po ay uh, aakyat. Naku, masyado malapit atang hukay ni Kongkong ah. Ah, preparation po tayo. Dahil pagdating ng alas diyes, sabi ko sa kanila, pagdating, kumain ng marami. Dahil wala nang break break. Dahil ganyan po talaga ang kainan. Pero maaga namang natatapos. three o'clock, eh ano na. Siguro mag-ano na tayo, magligpitan na yon. two o'clock, ganyan, ligpitan na. So, ayun. Pero nung last time, may mga, oh, may patay na manok ah. Ganun talaga ang buhay. Kaya nga sabi ko, bawas-bawasan na. Kasi nag-uulan na eh. Yung sakit-sakit ba, lilitawan na. Medyo busy pa tayo. <laughs> Kaya hindi ko din mis masyadong matutukan din yung ating mga manok. So, ayun. Yung pina-freezer ko nga, pina-freezer, pina-ref ko na manok, mga itlog. Ilang uh, Monday ko na nakakalimutan. Ah, eh, sabi ko, il- ilaga na. Yun, inalmusal na lang po namin. <clears throat> Oh. Oh, ba't may nakaangat pa na lamesa? Oh, yung upuan. Ibaba nyo na yung lamesa. Ne. Pangit eh.
Okay na ba tayo? Medyo mahirap daw mag-order dito, pero okay naman. Oh, level pa rin naman. Hindi naman po ganun kahirap. Kasi yung mata, ayan, ito po. Ka-level din ng ating ano. Tapos meron tayong mga bagong desserts. Ayan, naku po. Ito po yung ating uh... ha? Hindi, eh, pakibaba pangit tingnan. Nagkakainan, may ano, naka... Hindi maganda eh. <laughs> Ay, nako. Ayan, ah, eto po mga ka-farmer. Blueberry cheesecake, sosyalin. Ay, nako, nasubukan na yan. Ang may gawa po niyan si Ate Rowena Foods to Go, syempre. At yung atsara to follow. Kasi, eto ay special leche plan. Hindi po siya ordinaryong leche plan na na makakain niyo po na may bula-bula o ano. Napaka-creamy at napaka pinong-pino. Galing ni Ate Rowena. Ah, the best ah. So ayan, masusubukan natin. At ready na yan mamaya. So ayun, yung ating sinigang. Uh-huh. Okay na, kumukulo na. Titimplahin pa yan mamaya. Iikot lang muna ako. Nasaan na ba sila? Nasaan na ba? Okay. Yan. So mayroon tayong ano, nakaalis na po si Romel. Si Romel po ay uh, tumakbo na ng San Jose del Monte. Si Mario tatakbo ng paalis na rin eh. Hindi ko lang po matandaan kung saan. Sila ni Bebe ang ano niyan. Si Bebe kasi nag-aayos ng mga orders. Tapos si Cardo ay papunta ng ano. Si Nathan po, yung asawa ni Ann, eh buti na lang na andyan. Kung hindi, sablay tayo. Kay Tito Jun Paras at Tita Leonie going to Tarlac naman yung kanyang thirty kilos. So, ayun. Tapos sa uh, tatlo na pala ang nakaalis. So, meron pang siyam. Ayan. Tapos yung umiikot na malaki yan, dito yan. Marami po tayong reservation. Kaya, nako, masarap. Masarap sa pakiramdam. <laughs> May nagpa-reserve po ng ano pala, ng kubo. Yung ito, ano, unahan na lang po. At uh, pasensyahan na po tayo kasi talagang isa lang ang kayang i-ano ng ano, eh, kubo. Pero malay natin, loobin po ng Diyos na Makapagpagawa po tayo ng isa pa dito. Ayan, target ko dito isa. Na another kubo tamo. Kung kayo po ay magagawi dito sa Arayat, Pampanga, kayo po ay nasa biyahe, gusto niyo kumain ng lechon, at gusto niyo makalanghap ng sariwang hangin, ah, pumunta po kayo dito. ten o'clock, eleven o'clock, every Sunday and Saturday. Baka magawi po kayo. Hanapin niyo na lang po. San Juan Baño, Arayat, Pampanga. Pagdating niyo po ng San Juan Baño, magtanong na lang kayo, ka-farmers. Alam na po nila. Ayan. So, si Rizal, nasaan? Wala pa?
Sa baba kuya.
Ano ginagawa nila?
Ano kumain?
Ha?
Ano kumain kanina?
Oh, saan na kaya yung mga yan? Oh, wala pa. Ano to? Ngayon pala. Oh. Anong mga kinuha ng mga to? Electric fan. Isang... Ayan. Saan yung ano natin ha? Yung pangsisig na eh. Kulang pa po tayo dito. Alam niyo kung ano. Yung mga... Kasi yung mga dumarating. Siyempre, mas sabi ko nga. Uh, oh. Ito na yung t-shirt. Oh, may ano pa. May pang ano pa ako. Kasi po, kailangan ko magtali ng ano. Ito. Kasi pag pinawisan na pa ako mamaya, yung ulo ko pawisin. Pag nag uh, tumulo na sa salamin ko, nako po, eh, ano ka na nun. Sabi nga sa barko, ang aming uh, kasabihan, brata ka na. So, sa costa lang po yun. Alam po ng mga taga-costa yan, brata. Ah. So, ready na ba tayo? Yung dalawang malaki na yan? Meron pa tayong malaki para bukas.
Wala na kuya.
Hindi nyo, hindi nyo binalanse, kinuha nyo yung dalawang malaki bukas. <laughs> Bagay may darating si ano. Sana yun ano nyo. Ti, ha?
Natira doon.
Ilan?
twenty-five na lang. Dalawa. Dalawa.
Tapos, ah, wala na. Ah, wala na. Sarado na tayo bukas. Patay.
Yung dalawa twenty-five lang.
Di, may dalang trese si Sebi mamaya hapon. Si Mike nag ano din, nag uh, send din ng uh, video, ang gaganda din. Native din na uh, crossbreed po, magaganda. Kaya lang may trese na si Sebi, so ilan ba bukas gagamitin? Kukuha tayo kay Mike siguro mga walo. Monday. Okay na yan para at least po hindi tayo ng pagkukulangan ano. Si Kafarmer Anthony meron naman, kaya lang uh, alam niyo na, weekly sampu. Minsan nagdadalawang beses twenty. So titingnan ko ang schedule next week kung uh, marami uli kagaya nito. dose. Tapos bukas siguro ang lilitsunin mga ilan pa lang naman po ang order bukas eh. Lima lang yata ang order o apat. So plus two uli. So mga pito lang. Ayun.
Tapos ito po yung ating mga merchandise sa mga gusto pong uh, mag-avail ng ating uh, t-shirt. Ayan. Shout out pala kay Kenneth Sanchez, nagpapabati, at ganoon din kay Robert Carlos. Shout out. Ayan. So ito po ang ating mga oh, munting ano, souvenir. Ayan. Tapos ito ay magpapabukas po ako ng isa at papatikman ko yung ating uh, chili crab para matikman. Kasi yung ano, yung ginawa namin, alam ko wala yata yun eh. Ito po yung meron kasi siyempre baka mamaya allergic po kayo. Kaya sabi nga ni Bebe, huwag kang gagawa ng puro may, may crab. Baka mamaya maano ka sa may, may ano, may allergy.
Okay nga manood sa
O nga naman ano. So tayo po ay uh, mag-iingat. Kaya po nakalagay dyan, with crab talaga. Tapos ito may mango ano din si Ann. Ayan oh. Mango pickled. May bawang din. Mga gustong ma-experience yung bawang na pickled. Ayan po. Meron din siyang available. Hindi ko lang alam kung magkano yan. Mm. So ito, magpapaikot tayo. At bubuksan natin yan. So ayan, push natin yung dessert. Dahil napakasarap po ng dessert. Last week kasi may naghanap po ng dessert. Kaya sabi ko, oh, idadagdag natin. Yun na wala naman kaming prutas. Nakalimutan. <laughs> Pero at least may dessert tayo. Music, meron tayong ilalagay. Pero syempre, pagka magbablog ay papatayin natin muna. Dahil kalaban yan. Oh. Magbabalot ng sarsa. Iwawalis. Oh, di ba? Malinis ng paligid ulit.
Ay.
Jom! Hanap, pakihanap nga yung tali. Si Shadog nakatali na doon?
Mainit yan, Pap.
Kailangan matali yun. Baka pag napansin ninyo, ano yun yun, no? Kasi nakakaya. May aso. Ilang oras lang naman yan eh. Kaya nakatali.
Pakuler ko ya.
Ha?
Pakuler ko.
Alin? Oo. Cooler. Tapos yung tubig, meron pa naman. Okay naman na. Soft drinks po, okay tayo. Ayan. So ang menu natin ngayon ay walang kamatayang lechon, lechon paksiw, sisig. May pakbit tayo pala. Ayan. May pakbit po tayo. Nagsingit tayo ng gulay. Pakbit. Tapos pagka tatanim pala tayong pipino. Nekong. Ah, ano mo no, paalala mo, pipino, ne. Kasi magsasalad tayo ng pipino. Para meron tayong ah, oh, tanim diyan, oh. Para pang side ano nila. Wala pa kasi ngayon, eh, hindi pa panahon ng pipino, no? Tag-ulan 'yun, ano? O, ayan.
Pwede yan, ano.
Dilig-dilig. Pero pumapait pag sobrang init. Pumapait ang pipino pag sobrang init. Ayan, tubig po. Ready na tayo. Tubig, ayan.
Kami spray namin.
Oh, may sili. Mayroon tayong kalamansi dyan. Ayan. Tissue. Oh.
Sarap dalo pare.
So, ayan po. Sausawan corner. Kung gusto niyo gumawa ng sausawan, ready na din. Ayan. Tapos sa uh, ito, mainit po ito, mga ka-farmer. Ayan, kumukulo. Binuhusan na yan. Tubig. Uh, sanitize tayo.
Wala pala kayo. Asan? Wala pala kayo. Asan yan?
Very good. Ah, ayan po, meron tayo. Ayan, electric pan. Yung C C T V hindi na <laughs> hindi pa naikabit, na busy tayo. Oh, ayun.
Alam may poso.
Tapos buti na lang kahit panahon po ng mangga, walang gaanong langaw. So talagang uh, proper ano lang tayo. Management. <laughs> Okay naman po, long ano Saturday, Sunday, tolerable naman. Normal operation tayo. Wala pong uh, langaw. So sana yung katabing poultry ay uh, sa bagay nung may katabing poultry po, naglabas sila ng langaw, mga ano lang eh, sandali lang eh. Three days lang ata na wala din. Uy, ayan na pala yung ating bagong recruit. Hmm.
Ugi oh.
Ayan ang bagong recruit natin.
Oh, kaya.
Oy, galing.
Thank you.
Ang bagong recruit natin yan.
Ba't hindi ka na ayun pa mo?
Wala kang uniform, dog. Ah.
Ang uniform.
<laughs> Nasa yung uniform mo kagaya nito? Wala kang ganito? Damit? Patay. Di ka pwede mamaya niyan. Hmm. <laughs> Ayan na. Yung kanin. Okay na ba yung ating kanin? Silipin natin ang kanin natin. Napakalaki ng ating rice cooker. Kahit pala sampung kilo. Pwede rito. Sampung uh, cup. Pwede. Ayun. Sasaing pa uli. So meron na tayong isang uh, sinaing. Uy! <laughs> Ayan. May butter daw pala yan. Nilalagyan po ng butter yung uh, ano, yung uh, sinaing para daw mas uh, buwaghag yung uh, ano, hindi didikit. So yan ang mga sikreto ng mga ano, ng mga nagkakantin.
So nag-aano sila ng sarsa mga ka-farmer. Ayan. Bibihis na dahil nine o'clock na. Ayan na. nine o'clock na. Pag may dumating na po yan. Meron pala tayong ano niya, eating challenge ngayon. Si Jeff daw. Sabi ko bigla naman ng konting sigla yung ano. Si Marvin, ayaw ba sumali noon? Si Marvin.
Saan po?
Pa six thousand na. Ah.
Hindi ko lang po alam sa kanya. Sige nga.
six thousand.
Pangalan na. Aral mo na ako.
<laughs>
Ayun.
Palalakihin daw muna, ne. Ay. Kakain ka ng lechon mamaya.
Suyo na.
Ayan mga ka-farmer, update tayo sa baboy. Alam nyo ba na dalawa na lang po ang natirang baboy dyan ngayon? So bukas meron tayong <laughs> pero ayan, meron naman po tayo. Photo finish na naman ang baboy natin ha. Ah, ay, nandyan na pala yung lechon, no? Alas sais linuto. Ah, alas sais. Tatlong oras. Ilang kilo yan? Baka mahilaw ah. Ha? Ayan na. Meron na po atang, uh, baka magpipick up ito. May magpipick up ba ngayon? Baka magpipick up pala. Bihis na kayo at uh, let's get it on. Oh, baliktad na naman yung ano.
Baliktad nga ako eh.
Baliktad na naman.
Ah, may basa.
Ano na? Puroy! Palagi kang baliktad. Palagi kang baliktad maglagay ng ano.
Palisan. Ano
Tang! Basta naman, Tang!
<laughs> Ba?
Tang!
Padyawa.
<laughs> Prosesyon. Ay! Wala na yan. Ayan po, meron tayong mga kakain po kaya ito. Ayan. Oh, si nanay. Good morning. Kakain po kayo, magpipick up.
Kakain.
Ayun, kakain.
Is it okay?
Almusal o ano? <laughs> Opo.
Dito na lang.
Ayan.
Ang kabaryo ninyo.
Ala. Ah!
Taga Banyo Araya.
Ang banyo lang po. Saan po, Nay? Di ako pami...
Lagi ang malapit bisita.
Di ako pamilyar ah.
Ah,
Malapit kina...
at Aling Pepe.
Hindi na. Kay, panguna ka ni Nel.
Yung nagtitinda po ng gulay.
Panguna ka ni Nel.
Ah, si Nelnel po.
Oo.
Oh.
Ay, ito pong ating kai.
Oo.
Ah, yung may manok.
Balik kay Ken. Mag-pick up na kay dati Ken.
Ah. Oh. Uy! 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 Yan po. Dito. Ay! Grabe. Saan ka pa? Luto na ba ang sinigang? <laughs> Hindi, sige. Ayan o, uh, Kafarmer Richard Muldong and Vanessa Muldong from Eastvale, California. Ayan, solid ka-farmer daw. Yung maraming salamat pag ano. Talagang, uh, thank you,
Shoutout po sa kapamilya namin. <laughs>
Oh, mga marami kami doon.
thank you.
Pinapanood ko yun pag nag-gathering kami.
Ay, salamat. Ayan o.
Ayan.
Ay, yung T V, Farmer.
Ayan.
<laughs>
Order daw po sila ng lechon. At uh, titikman na rin yung ating lechon mamaya. So, ayan. Okay na?
Okay.
Thank you, thank you.
Maikli naman ang ano mo.
Thank you po. Ganda ng lugar.
Ayan, okay. Kafarmer Richard, uh, nakarating na pala siya dito, no?
Oho,
Kasama yung misis niya.
Ayan, oh. Hope to see you again.
kasama yung misis.
Kasi sa dami ng pumunta, talagang pag nakita ko yung mukha, sigurado maalala ko.
Dalawang beses yata.
Sigurado din po niya pag umuwi yung mga ate, yung ate niya, oh, sigurado dito rin yung punta kasi mga ano mo yun eh.
Oo. Ay! Taga saan po kayo dito?
Di Bamban Tarlac.
At Bamban Tarlac.
Ah, Tarlac. Oh, malayo-layo din. Uy, sikat kayo ngayon, ha?
Ay.
<laughs> Bamban.
Ayan na.
<laughs> Ayan, thank you, thank you. Ang uh, ating early birds. Ayan, kay nanay. Hello, taga-Banyo pala si nanay. Ayan.
Batiyan mo lang rin kay Canada.
Siya yung dating ano, Reyna Elena ng San Juan Banyo Arayat.
Wow, wow, wow. Wow.
Ah, muse ng basketball.
Mm.
Batiyan mo rin kay Canada.
Uy, mga taga-Canada raw.
Yung ban-
Hi. Okay po.
Ay, manyaman.
Mukhang nakarami kang native na manok, ah.
Susunod, ano naman?
Bibi. <laughs>
Adobong baby daw.
Kung pwede, kung pwede. Basta pwede.
Opo, opo.
Basta.
Ano na sabi ko nga mag-ano kami ng ano diyan, ah, tawag dito. Kubo.
Mhm.
Para dalawa na yung kubo namin na ano. Kasi may mga mal- malalaki actually, grupo talaga po ang ano eh.
Oo, yung pumupunta kami.
Mm, mayroon nag naka-reserve ngayon dalawang group of eleven.
Ano?
Mm. Eh syempre nga naman, 'di ba? Uh, experience nila, gusto nila marami maramihan.
Oo na. Tsaka mura, muring yung ano mo, mo.
Oh. Okay lang po, basta importante eh, oh.
Nag-enjoy.
Okay naman, lumalabas naman po ang ano, at the same time, 'di ba, mahit mo naman yung medyo pangmasa.
Tsaka hindi na. Pwede.
So, wala naman po akong inuupahan. So, 'di ba?
Mm.
Medyo ano naman. Nga lang, medyo marami tayong pinapasahod. <laughs> Diyan naman ako kailangan kong mag humanap ng ano.
Sabi na na yan. Kasama na yan.
Hmm.
Mamaya na lang.
Okay naman, makadalawang baboy kami sa isang araw. Okay na po.
Hmm.
Tsaka habol ko din po, makahikayat ng matikman.
So, open kayo.
Di ba kunyari, kahit ikaw hindi ka pa nakaka-order, gusto mong matikman, siyempre ipapasa mo yun sa mga hindi pa nakatikim, o masarap ang lechon doon.
Oo naman, oo naman.
Kasi proud naman po ako, masarap naman talaga yung lechon namin eh.
Oo naman. Hmm.
Open kayo weekends lang.
Oo. Weekends po. Pero pagka, ano, hindi ko po sinasara sa weekends kasi malay natin, ihingiin ng pagkakataon na uh, mag ano tayo ng isa pang araw o dalawang araw.
Mamaya, upo ka muna.
Target ko po ano, kung magdadagdag kami Wednesday, Thursday. Kasi preparation ng Tuesday, tapos preparation ng Friday, tapos day off ng Monday.
Ah, yung Monday.
Oh, perfect, di ba?
Oo, yung Monday ang day off niyo.
Oh. Opo.
Ano na, oo.
Yan, singit naman natin to from Mandaluyong.
Happy Fiesta po sa Barangay San Isidro Labrador na Mandaluyong.
Ayan, magpipick up po sila ng lechon.
Hello po sa mga friends ko dyan sa mga Kamarites, sa S N B members.
Ayan. Yan ang ano, yan ang ano talaga, Marites is life, di ba?
Thank you.
<laughs> Hop, antay tayo ng mga mamaya-maya pa, maaga pa.
Kanino po nakapa... Ah, um,
Anis, Anis.
So ayan, time check, ten fifteen mga farmer, lagari tayo. Ah, nagbabalot pa tayo ng lechon, ayan. Si Kongkong nawawala ah. Ah, nagtatago sa dishwashing area. Mas masarap pala ang buhay ng tagahugas, no Kong? Ah. <laughs> Uy, ayun na yung isang lechon natin mga farmer. Babalot na po yan. Meron pa tayong lima. Ayan, limang uh, baboy pa. Tapos ayan, yung mga ano, uh, from Mandaluyong, kumain din po sila. Hmm. Okay, so ayan po mga ka-farmer ang ating unang ano, bago tayo magtapos. Ayan. Hello! Kumusta?
Okay po, ang sarap. <laughs>
<laughs> Tama-tama kasi mahaba-haba din ang biyahe, magugutom din eh, para dire-diretso na, no?
Hindi po talaga kami nag-almusal.
Ah, talaga pong nakaplano.
Andito kami kakain.
<laughs> Ayan, thank you po. Ayan, nakaplano talaga silang kumain. So ayan, thank you, thank you so much po sa suporta ninyo from Mandaluyong naman. Pero may order din po silang isang lechon. So ayan, ah, dito po nagtatapos ang ating part one ng Saturday Special. Ayan, nagkakagulo sa lechonan, katorseng lechon. So, ah, yan mga farmer, maraming maraming <laughs> salamat. Iniisip ko pa kung may, may shoutout pa tayo, no? So, ayun. Na ano ko na rin naman yata. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.